Yan po mga kaidol, ah, ito naman ang ating bagong update nga karon mga kaidol. Ah, wala na to na vlog ni sa paghimo ning kulungan sa atuang baboy. Yan oh. Natapos na mga kaidol. Nya yung mga haligi natin, ah, ito lang po mga kaidol, ah, yellow bamboo. Tapos yung atop, atop na ah, trapal lang po mga kaidol. Ah, aong daw kaayo diha ah. Karon napuslan jud nagamit. Ya, mora na ato ang iatop diri ang mga kaidol kay medyo kuan man siya, wala pay budget oh. Pero okay naman gyapon. Yan ating kulungan. Mao nang wala ko ni na vlog atong dati mga kaidol kay busy ko ato mga kaidol kay naghinlo mi sa amuang fish pan. Nya nag nag-vlog po ko dito ah, motong nakita niyo sa una ating vlog mga kaidol. Nya karon ah, maghimo ko og karon ato ning kuralon og net diri ang mga kaidol, paana dito mga kaidol para walay makapasok nga mga kuan ba mga kaidol, mga ahas baka kagatin ang ating alagang baboy. Palibot na to diri ang mga kaidol, palibot na to diri sa atong kuan area. Lagyan natin ng kahoy. Tapos na naman ko'y kahoy, na napay dito ah, magdugang na po ito mga kaidol. <clears throat> Yan. Ito na ang ating kulungan. Ah, update ko kayo sa ano sa paglagay natin dito kay yung ating alagang baboy nandoon pa sa ating bahay. May kulungan naman doon dati, pero dito namin ilagay kay para ano, malaki naman to. Kasya naman tong ano, dose. Pero mababa lang siya mga kaidol. Maiksi lang siya para ano, lapos-lapos ang hangin mga kaidol. Pero lagyan na natin net. Anaan na to nag-net diya mga kaidol para di kay siya makakuan na. Okay kayo mga kaidol, paana diha. I-close na lang nato ni siya mga kaidol para nindot siya mga kaidol ba. Yan na po tay ano dire. Palagyan ng tubig. Uh, tapos dito may hose na. May hose na mga kaidol oh. Ganyan lang siya mga kaidol oh, may hose na. Tapos diyon sa balon may nailalagyan ng tubig. Ayan. Okay na mga kaidol. Hanggang dito na siguro ang ating lagyan oh. Tapos dito para ano, mas safe to mga kaidol. Tapos dito mga kaidol sa puno ng lansones, makabakante tayo. Palagyan natin ng atop paano mga kaidol para landong po siya kay kung buntag diri pa ingon ang init po siya mga kaidol. Ah, maplanuhan ra na sa sunod natin vlog mga kaidol. Ah, ito lang. Yan mga kaidol.
Yan po mga kaidol, naana diri ang atoang baboy, gisulod na diri mga kaidol. Yan. Tara. Ginahinay naghatod gikan dito sa among balay padulong diri sa farm mga kaidol. two, four, six, eight, ten, twelve. Mora ni? Dusi kabuk mga kaidol. Yan. Dusi. Mao na ni ang atoang kuan mga kaidol. Nya update po na to. Naghimo na tag kuan diri na mga kahoy padulong dito. Gilinya na na mga kaidol. Ay ay, ay mat makuan ka kasamad. Yan oh. Palibot na to diri ang net. Yan. Mao na ni ang kuan na to karon mga kaidol. Uh, update sa inyo mga pagbalhin sa atuang baboy. Wa na to na karon na to na last na video kay busy man. Yan. Yan po mga kaidol. Oh, tingnan niyo mga kaidol. Oh, okay na, niagas na nga tuang galing dito yung kuan og tubig pasulod diri sa drum. Tapos uh, ito. Yan, update ko kayo mga kaidol. Magpakain tayo ngayon kay hapon na pod, ting panihapon na pod sa ating mga alagang baboy. Yan oh. Uh, twelve kabuk mga kaidol. Yan, another na pod. Uh, dagdag dito sa farm. Oh, yan mga kaidol, ah, uh, nara. Ito na mga kaidol. Ah, uh, isang ganitong ano po ang ipakain natin. Ah, kanya-kanya na ba po tayong ano, ah, gaano karami ang ipakain, pero ito lang yung sabi ng papa ko nga ganito lang daw karami sa dusi kabok mga kaidol. Sa ngayon, mamaya abangan nyo, magpakain po tayo ng anong sa ating alagang tilapia. Yan mga kaidol. Ito lang. Tapos uh, papasok doon ta sa loob mga kaidol. Uh, pagaso na to ang katong ilahang kining gitawag og katong sa paimnanan. Pagaso na to para makatuod po sila mga kaidol. Ah, nakatuod na ni day mga kaidol kay nakaagas naman oh. Yan oh. Oo. Katuod na kay sige na sagsuyop. Yan mga kaidol. Dali na. Tik tik. Tik. Hmm. Okay. May mo pagilog. Dira. Katag ni kay para mangay mo. Oh. Yan po mga kaidol. Nagkainan na.
Tapos, ah, pindutin lang natin to mga kaidol para makikita nila. Oh. Alam na, oh, makikita na nila na, mga kaidol. Yan. Oh. Medyo mataas na siya mga kaidol. Hmm. Makatuon na na sila diha mga kaidol. Ganyan lang po sa mga ano, uh, may binili kayong mga baktin, ganyan lang. Uh, basta mga bagong kulungan, ganyan na lang mo lang para ano, oh, tingnan na, oh, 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 oh. Diba mga kaidol? Pero ano lang siya, medyo tas-tas pa siya kay konti mga kaidol. Pero gituyo na mga kaidol kay napod isa rin mas habog-habog para makakuan siya mga kaidol. Kay pila ka days mo ta, mo oh na oh, oh, oh. Makatuon na sila mga kaidol, basta imo lang i-try, sige siya anaon nimo para makakita sila, muduol man na sila mga kaidol. Yan. Mao ni ang bago nilang kulungan diri sa ating pinagawang kulungan. Yan, tingnan niyo mga kaidol. Ito mga ano, mga one hundred kabuk hollow block siguro yata no. Kalahati ay yung ano na gamit. Yan oh, mga kaidol. Tapos uh, wala pa tanang human, siguro ugma lang siguro ni. Yan. Ano yung mga poste. Yan oh, may may poste. Yan. Ya, ngayon magpakain tayo ng ano, uh, tilapia. Ana og alagang pato mga kaidol. Another na po nga nadagdagan yung ating ano, uh, lagain dito sa farm. Po mga kaidol, ah uh, magpakain tayo ng ano, tilapia. Sura ning kuno eh. Watay handle ani, selfie stick. Nabili na pod. Yan mga kaidol, ah, pakita ko sa inyo. Yan oh. Magpakain tayo ng tilapia. Yan, yan mga kaidol. Tara. Isa kumain mga kaidol. Sabog lang dyan na siya mga kaidol para makatag sa mga kaidol, makakaon jud tanan. Yung anak dyan na sa pagbahog mga kaidol. Ah, uh, dire na punta sa dool sa tong payag mga kaidol oh. Tingnan niyo mga tilapia natin oh. Gimok-gimok mga kaidol ay. Gimok-gimok. Yan mga kaidol. Dami eh.
Yan. Sa kabila na naman mga kaidol. Pero lagyan natin dito sa ano, sa tumoy dire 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 para may makain mga kaidol. Tapos dire na pod. Yan. Yan mga kaidol oh. Kainan na mga kaidol. Masarap dito. Preskong hangin. Yan. Tapos uh, dire na po ta mga kaidol. Dire na po. Oh. Mga kaidol. Grabing sagbot. Bago magunay akong gilimpyuhan mga kaidol. Mo nang daghan sag mga sagbot-sagbot. Dili lang na sa mga kaidol kay mawara na. Ganyan talaga pag ano, bagong linis, may mga sagbot yun sa manglutang mga kaidol. Di yan maiwasan. Kasi uh, maraming mga puno, mga kahoy yan na, mga kuwan sa dahon. Ano, ah, dagko na kay kisaw mga kaidol. Ah, mga na. Yan, diri na punta sa kabila idol. Yan oh. You know. Oh, grabe. Yan. Mga kaidol. Dito yun mga kaidol. Padung ta sa ibabaw para makakain lahat. Hmm. Napa si Ado. Shout out da. Ado, kaway-kaway naman dyan.
Hello dyan mga idol.
Yan.
Shout out sa aking YouTube.
May YouTube ka dol?
Iron.
Ah, Iron daw, shout out daw sa kang Iron daw. May bagong ano, nagba-vlog na. Diri na punta sa atuang alagang kuan, golden koi. Na diri sa pikas. Hmm. Diri ah. Pero di pa kayo siya naman nga kay gagmay pa man gud. Oh, golden koi ni diri. Oh, silalom na oh. Yan. Hmm. Dito pa ta diri mga kaidol kay murag ipanggutom pa jud kayo mga kaidol wow. Dagko na. Yan oh. Pikas pa ta. Diri na po ta mga kaidol. Balikan na to pagkaon tong mga kuan. Idol, ah, naa na po ta diri sa atuang alagang pato. Ah, pa-relax relax lang sila mga kaidol oh. Ah, yan, okay na kay mga kaidol. Tapos puno na po ato ang fish pan. Ah, okay na kayo. Ito na ang ating update. Ah, daghan pa kay bahog mga kaidol. Ugma na to lawgan sa buntag mga kaidol. Yan, thank you for watching. Salamat sa inyo mga kaidol. Bye bye.